Hi, hello, what's up, what's up everyone? So for today's video, uh, may pag-uusapan po tayo dito kasi may nagpadala po sa akin ng guidelines. Okay, isa po ito, isa sa mga avid uh, seller, ah, seller, avid customer ko po. Uh, nagpadala po siya sa akin ng full guidelines. Pinapatanong niya regarding po dito sa mga Piyao. Okay, so kung kayo po ay Piyao lovers, uh, Piyao, meron po kayong mga Piyao bracelet, Piyao necklace, Piyao pendant, Piyao ring. Well, this video is just right for you kasi meron lang po tayong uh, uh, kaklaruhin. May nagpadala po sa akin na customer ko. Ito yung guidelines na na-receive niya sa ibang seller. Okay, kasi bumili siya sa ibang seller. Although, itong customer ko nakabili na siya sa akin dati. Okay, gusto niya malaman kung alin pa dito yung true or false. Alin dito sa full guidelines na to, kung papansinin niyo po itong pinadala niya sa akin, kung alin ba dito yung tama or hindi tama. Okay, so ngayon, iisa-isahin po natin to. Gigisa-gisahin natin po kung ano po ba dito talaga yung tama at mali ang sinasabi regarding po sa mga Piyao. So kung kayo po ay may mga Piyao bracelet, Piyao ring, Piyao necklace, panoorin nyo na rin po ito para magkaroon na rin po kayo ng idea kung ano po ba yung tama o mali dito. Okay, kasi nabasa ko na to eh. Ilang araw na to sa akin, itong guidelines na to, na sinend niya sa akin. Okay? Gusto daw niya malaman kung alin po dito yung mali o yung tama. Okay? Itong mga sasagutin ko sa inyo kung true or false, this is based on my opinion, based on my research, and based on my point of view. Alam ko, may magkakaiba po tayo ng pananaw sa buhay, magkakaiba po tayo ng paniniwala, kung ano yung tama o yung mali. Pero, since ito yung video ko, ito yung video explanation ko, this is my video, this is my rules, and this is my analysis. Okay, so basahin po natin. Pixiu is an auspicious creature and capable of drawing money and best fits for the people who want to improve. To improve what? To improve wealth fortune. Pixiu or Piyao suits for students since I can bless them to grow up healthy. Healthily, okay? Totoo naman po, ang Pixiu talaga para, alam, mostly talaga po pwede sa mga ano, kahit sino pwede po magsuot niyan, okay? Kahit sino, mostly ah, kahit sino. Kasi ang Piyao po ay money catcher po yan. Okay? Money catcher, ayan po ang Piyao. Ayan po, magka-partner po sila, okay? Isang babae, isang lalaki. So ngayon, ito po yung mga guidelines. Aalamin, sasabihin ko dito ngayon kung alin dito yung mali, alin dito yung tama dito sa mga guidelines na to. So simulan na po natin. Number one, which hands to wear?
Okay, how to wear Pixiu bracelet or Piyao bracelet. So this is the full guidelines. And I will answer isa-isa kung false ba to, true, false, let's see, okay? So simulan na po natin which hands to wear. Pixiu or Piyao bracelet are often put on the left and ex hand, except those made in obsidian because vital energy goes into human body from left and out from, from the right. Obsidian is special material which can be put on either left or right hand. Well, for me, this is a false. Mali po ito. Umpisa pa lang mali na. Okay? Ang Pixiu, ito po yung opinion ko ha. Siyempre, opinion na to. Ibang seller to eh. Opinion na to. Pero ito yung opinion ko. False, mali to para sa akin. Para sa akin, ang Piyao kahit... Ah, isusuot po ito. Hindi kahit saan. Isusuot po ito sa dominant hand. This is based on my experience. Dominant hand, kung saan po kayo nagpumipirma ng importanteng papeles, kung saan kayo nagsusulat ng importanteng documents, doon nyo po isuot. Okay? Left or right? Mali. Kung saan po yung dominant hand, kung saan po kayo nagsusulat. Okay? Sana po malinaw, ano? Okay? So, number two, pick Piyao bracelet or Pixiu bracelet facing direction. While wearing a Pixiu bracelet, make sure its head is outward so as to draw money from all direction. Then, how to tell the outward and inward, the thumb direction in the inward, while the little finger is outward. If the bracelet is put on the left hand, make the Pixiu head towards the left, which is then the outward. True! Tama to. Tama. Itong Pixiu bracelet facing direct. Tama yung sinabi po niya dito. Kailangan ang bunganga ng Piyao. Ah, kailangan nyo na lang po is ma- ma-determine po ninyo saan yung bunganga at saan yung puwitan or yung buntot ng Piyao. Okay, pag na-determine nyo na po yan, na nabanggit ko na rin po yan sa mga previous video ko, ang kailangan, ang pag, pag susuot kayo ng Piyao bracelet, ang bunganga ng Piyao nakaharap palabas. Hindi po yung mukha ng Piyao or yung head ng Piyao nakaharap po sa inyo. Hindi siya makakagather ng positive energy ng mga financial aspect, ng mga fortune. Hindi siya makakapag-absorb ng fortune energy or yung positive energy kung nakaharap po sa inyo yung Piyao, kung magkaharapan po kayo. Kailangan po, ang Piyao is nakaharap po palabas para nagagather po siya ng wealth. Okay? And then, ibubuhos niya po sa owner kung ano man yung mag-gather niyang positive energy regarding po sa mga kaperahan or financial aspect. Number three, ito po yung kanyang guidelines. Touch it frequently. Before and when wearing Pixiu or Piyao, remember to touch it frequently and let it know you are the master. Piyao or Pixiu is one of the spirit animals and it will obey in every way and assist you as long as you take good care of it. Tama po ito. Yes. Kailangan po madalas nyo po siyang himas-himasin. Kailangan madalas nyo po siyang i-touch. Haplos-haplosin. Pwede po kayo mag-wish dyan. Kausapin nyo. Kausapin nyo ng masinsinan, ng tahimik na, Piyao, ako yung master mo. Bigyan mo naman sa ako ng kaperahan. Tulungan mo ako lumago yung negosyo ko, tulungan mo na umasenso sa buhay. Ganon, dapat kinakausap niyo po siya at parang aso, di ba? Yung aso, hinahaplos-haplos niyo sa ulo hanggang katawan. Ganon din, wala din pinagkaiba po sa Piyao. Okay? So, kailangan, kung may time naman po kayo, you can touch frequently your Piyao bracelet. Yung Piyao lang mismo, yung, yung black obsidian or yung mga beads to, no need na to touch. Yung Piyao lang. Himas-himasin nyo lang siya ng ganun. Okay? Ta- so, tama po ito. Touch it frequently. So, next, number four. One, two, three, four. Wear it longer for the first time. Do not wear it for the short time. Generally speaking, you'd better wear it longer for the first time. Piyao or Pixiu understands you, uh, understands how you're feeling and you wear it occasionally. It will estrange and less effective in money drawing. Okay? So, totoo din po ito. This is true. Okay? Kapag first time nyo isusuot ang inyong mga Piyao, kailangan po isuot nyo po siya ng matagal. Hanggat maaari, kapag ba- bago pa lang ang inyong Piyao, kailangan isuot nyo po siya ng matagal. Kasi nga, kailangan nire-recognize kayo ni Piyao na kayo po yung kanyang master. Nangingilala po yan, nangingilala po ang Piyao, kaya kailangan pag bago-bago pa lang ang inyong mga Piyao bracelet, wear it frequently hanggat maaari araw-araw po. Okay? Number, next, number five, touch it every day from head to tail. So may connection po ito dun sa kanina. Ito. May connection po ito sa touch it frequently. Tama din po ito. Touch it every day from head to tail. It's said that Piyao is lazy and like to sleep. Therefore, you'd better touch it every day from head to tail other than eyes and mouth, so as to awake it up and bring you rolling profits. Okay? Tama po ito. Yun nga, kasi sabi ko kanina, kailangan himas-himas. Parang aso lang yan. Himas-himasin nyo lang. Di ba pag naghihimas kayo ng pusa, ng aso, ganyan. From head to tail. Kasi parang ginigising nyo po siya para makapaggawa siya ng trabaho niya. Para magawa niya yung trabaho niya, makapag-gather po siya or makapag-absorb po siya ng negative, ah, ng positive energy. Lalong-lalo na po pagdating sa financial <laughs> aspect, yung mga positive energy. Okay? So next naman po tayo. Do not dig the eyes and mouth of the Pixiu or Piyao. Do not dig the eyes and mouth of the Piyao violently because the eyes are for hunting treasure while the mouth is for taking money. It doesn't matter if you touch it eyes and mouth accidentally. Okay, kung aksidente lang naman po na hawakan niyo yung Piyao at bunganga ng Piyao, okay lang naman po yung kung accidentally. Pero kung sasadyain niyo po na paglaruan yung mata niya, tutusok-tusukin niyo ng daliri niyo at ang mga bunganga niya, yun ang hindi po pwede, okay? Kasi tama po ito, yung kanyang mata ay for hunting treasures. Nag-hunt siya ng positive energy pagdating po sa wealth luck or yung money luck. At ang kanyang mouth is for taking money. So nag-absorb po yung kanyang bunganga ng mga positive energy ng kaperahan or money luck. Okay, so kailangan hanggat maaari, huwag paglaruan ang, in- ang mga mata at bunganga ng Piyao. Kasi yan po yung kanyang ginagamit to gather wealth. Okay? So next, dumapo. So tama po ito ha, do not dig the eyes. True, this is true. So do not allow others to touch it. Do not allow others to touch your Piyao or Pixiu bracelet or necklace. If it is touched by someone else, cleanse it with water. Okay, this is true and false. Tama naman po, bawal hawakan talaga ng ibang tao. Lagi ko yung sinasabi, bawal hawakan ng ibang tao, bukod tanging kayo lamang po. Kasi nga, ang Piyao po, lalo na yung mga bumili po sa akin, inadaan ko po yung sa ritual ng pag-activate using the cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner. So, bawal po talaga siya hawakan kasi maselan po ang Piyao. Ang Piyao may kinikilalang owner, may kinikilalang master. So, hanggat maaari, kayo po yung kinikilala niyang owner at master. And wag, hanggat maaari, wag ipahawak kahit kanino. Ngayon, sabi naman po dito, cleanse it with water pag may nakahawak ng iba. No need to cleanse with water. Okay? Gawin nyo lang. Pero pwede naman kung gustuhin nyo, kung gusto nyo i-cleanse ng water, tapos punasan nyo agad ng tuyong tela. Pero ako kasi, lagi ko ina-advise to sa mga customer ko, punasan nyo lang ng punasan ng malinis na tela. Malinis na tela, tuyong tela, tissue, pwede. Wet wipes, hindi pwede. Hanggat maaari, wag muna yung wet wipes. Yung kahit mga ano lang, malinis na tela, punasan nyo. Kahit sa damit nyo, pwede naman. Punasan nyo ng punasan twenty times, thirty times, basta kailangan mawala yung fingerprint kung sino man yung nakatouch ng inyong mga Piyao. Okay? So, dumako naman po tayo. Avoid Pixiu or Piyao to be contam- contaminated by blood. Do not let your Piyao be contaminated by blood. Otherwise, its money drawing effect will ruin. If your Pixiu is contaminated by blood accidentally, remember to clean it water and dry it. Yes, tama po ito. Bawal na bawal. Isa po sa pinaka-mortal sin na matalsikan ng dugo. Or yes, ng dugo ang inyong mga Piyao. Pag ganon, water. Kailangan talaga i-water. I-cleanse, cleanse, cleanse, cleanse ng water, ng running water sa gripo. And then after that, two to three minutes. Okay? And then, punasan nyo na punasan ng punasan ng punasan ng twenty to ten, twenty to thirty times ng tuyong tela. And that's it. Yun lang po yung remedyo dyan kapag natalsikan po ng dugo. Okay? So, tama po ito. This is true. This is basically true. Ito, itong avoid na contaminated. Tama po yan. Next. Do not wear it while bathing. Pixiu or Piyao is incompatible with the dirty things. So, take it down with while bathing or bathing or making love. Tama po ito.
Bawal po isuot ang inyong Piyao pag maliligo. Kasi pag nagliligo po kayo, yung mga dumi na aano sa Piyao, yung mga chemical, shampoo, sabon, bawal po yun maanuhan ng Piyao. Okay? And then making love, bawal din po yan. It's a mortal sin. Sobrang mortal sin po ito. Do not wear Pixiu when romanticizing or making romantic, making love scene or whatsoever. Okay? Bawal na bawal po yan. Tsaka yung itong paliligo. Naliligo kayo, tas suot-suot niyo yung Piyao. Mawawalan po talaga yung bisa niyan. Malaki na po ang tsansa. Ito, medyo tandaan niyo po ito ha. Itong dalawang to. Yan ha. Tandaan niyo po ito. Mortal sin po ito. Kapag nagawa niyo po ito, there is a strong possibility, there is a strong chance na tuluyan na pong mawalan ng bisa. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, lalo na yung mga bumili sa akin, lahat po ng mga binibili, binibili nyo sa aking Lucky Charm, especially the Piyao, is dinadaan ko po yan sa cleansing bowl and activation bell to activate the power. And then nilalapat ko po yan sa Selenite Tower Stone, ayan, to energize the bracelet. Ngayon, kung nagawa nyo po ito sa inyong mga Piyao bracelet na binili sa akin, there is a strong possibility na tuluyan na pong mawala ang bisa ng inyong mga Piyao. Okay? So this is true. Tama po ito. Do not wear it while bathing or making love. So next naman po tayo. Do not be exposed to chemicals. The common materials of Pixiu include jade, obsidian, gold, silver, and jadeite, which shall not be exposed to chemicals on your Pixiu will be damaged. Yes, any kind of li- chemical liquid substance or any kind of liquid, chemical liquid is bawal po. Shampoo, sabon, Zonrox, mga basta any kind of chemical. Kahit yung mga, ah, uh, ano pa ba? Detergent soap, hand soap, alcohol, alcohol, bawal din po. Okay, pag ganon, i-ano nyo na lang po ng, i-rinse nyo na lang po ng running water, okay? Hanggat maaari, any kind of chemical, perfume, bawal din po yun ha, perfume ha. Just to let you know, any kind of chemical or liquid chemical substance is prohibited, okay? So, this is true. Tama po ito. So, next, do not eat at uh, do not eat chili while wearing Pixiu. Ito, narinig ko na to. Ang dami nag-P P M sa akin regarding po dito. Bawal daw ba kumain ng maaanghang na pagkain kung may suot-suot kayong Piyao? Okay? Because chili can ruin your luck in making money. This is false. Para sa akin ah, based on my, based on my analysis and my opinion, this is false. Wala pong katotohanan to, ha? Okay? Kahit kumain kayo ng maanghang, wala naman pong connection yan. Basta importante, lagi ko sinasabi, maidaan ang inyong mga Piyao sa cleansing bowl at activation bell to activate its power using the cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner. Okay, so false. This is false. Do not eat chili while wearing Pixiu. False. Next, avoid wear with too many other jewelries. Pixiu or Piyao is all-inclusive that can be worn with any jewelry. However, you are not suggested to wear many gems or they might be damaged for mutual collision. No, this is false.
Okay? Yeah, pwedeng masira kapag sumabit ang inyong mga i-, inyong mga bracelet sa, syempre pag marami kayong bracelet, pwede masira. Pero not necessarily na bawal. Pwede naman po kahit mag-, may katabi kayong relo, may katabi kayong rosary sa inyong bracelet, may katabing Piyao, magkakatabi yan. Okay lang para sa akin. So, okay lang po yun. Walang contradiction po yun. So, for me, this is false. Itong avoid wear with too many other jewelries. So, dumako naman po tayo sa susunod. Pixiu pendant for necklace. As for the Pixiu pendant, make sure its head is upward. The meaning of getting more and more pros- prosperous and absorbing the essences of heaven and earth. Pixiu or Piyao, the son of Dragon King, walk in the clouds and could not head downward. Otherwise, it will be inauspicious. So, tama po ito. Doon sa mga may Piyao necklace, kailangan ang bunganga ng Piyao nakaharap pataas po. Nakaharap pataas. Bawal po ang bunganga ng Piyao nakaharap pababa kasi malas po yon. Hindi siya makakapag-gather ng wealth. Hindi po siya makakapag-absorb ng wealth luck or yung positive energy, lalong-lalo na pagdating sa kaperahan. So, this is true. Okay? True. So, ito po, how to keep it. Do not place it randomly. If you don't wear it for a short time, you may place it your as you wish and there will be no restriction on direction. If you don't wear it for a long time, you need to put it in a heading it towards window or the door for money drawing. If you need to store your Pixiu, pack with red rag and put in jewelry box and wardrobe. Yes, tama din po ito. Um, kapag hindi nyo gagamitin yung Piyao po ninyo, kahit saan naman pwede naman po sa mesa. Wag lang sa kwarto ha, lalo na kung matutulog kayo. Kung matutulog kayo, tapos yung ilalagay nyo yung Pixiu nyo, bawal po yon. Kailangan ipasok nyo na lang po sa cabinet nyo. Pero otherwise, kung hindi naman kayo matutulog, kahit saang lugar nyo ilagay, wag lang sa C R tsaka sa kitchen. Wag lang sa C R at sa kitchen. Kahit saan pwede. Sa office table, sa dining table, sa kama, pwede. Ah, kahit saan, kahit sa aparador, sa jewelry box, sa lagay ng mga damit, pwede po. Okay? So, sana naging malinaw po sa inyo. And then, next. Ah, and then, sabi pa dito, kapag hindi nyo raw siya isusuot ng matagal, kailangan pwede nyo siya isabit sa window. Pwede po, kailangan nakaharap yung bunganga palabas para kahit hindi nyo siya suot-suot, nakakapag-absorb pa rin siya ng positive energy. Isabit nyo po sa pintuan, sa dingdi, ah, sa window. Tapos nakaharap yung bunganga niya palabas. Pwede din po yun. Okay, tama po lahat ng sinabi dito. Okay, how to cleanse Pixiu? Dirt shall are strictly avoided to mon-, mon-, money drawing. Pixiu will be dusty after wear it long time. Then you need to clean it. As soon as the dragon, uh, as a son of the Dragon King, Pixiu is fond of water shall be cleansed with water rather than chemical.
With rain, river, well, water, moonlight, night, purple. Etong for example, you may put it on the on the steel at the moonlight. Hindi po totoo to. Yung iba, iba, ibababad mo siya sa sinag ng buwan. Wala pong katotohanan to. Okay? Ang pag-cleanse po, punasan nyo lang na ng punasan kapag may madumi, alikabok. Pwede nyo rin po i-ano ng running water, tapos punasan nyo na lang po ng tuyong tela. Napakasimple lang naman pag paglilinis ng piyaw. Kailangan naman ng pupunasan nyo lang naman tuyong tela. Pero itong ano, moonlight night of purification, hindi po totoo to. Yung ibababad mo sa, sa sinag ng buwan, kahit sa sinag ng araw, hindi rin totoo yan, ha? Okay? What to do with a broken Pixiu? Once your Piyao is broken, it means it has assisted you to, to ward off misfortune or evil spirits. Pixiu or Piyao understand how its master is feeling and what, what its master will encounter. Once the Pixiu perceives a breakage, for example, a piece of suddenly drops, don't worry if your Pixiu is broken because it means your Piyao is warded off the misfortune, which is the exact effect on the broken Piyao is no longer spiritual and you need to treat it properly. For example, you can pack it with red cloth and bury in a good place in bring back of the nature. Once the broken Piyao is handled properly, you don't need to think too much about it and just need to buy another one. This is absolutely correct. Check. This is true. Okay, kapag nasira niyo, aksidente nasira ng Piyao, ibig sabihin po, nakapag-absorb na po siya ng mga negative energy. Sinalo niya po yung lahat ng kamalasan or tapos na yung kanyang lifeline. Nagawa niya na po yung kanyang parte as your uh, servant, as the servant, as you are the owner. Pag nasira na po yung Piyao niya, ibig sabihin tapos na, pumanaw na, stop na. Okay? Ibig sabihin, nagampanan niya na yung kanyang tungkulin at na-absorb niya na yung mga dapat ma-absorb na kamalasan na dapat sa inyo mapupunta. Okay? At nataboy na rin po niya po yung mga evil spirit. So, ang pagkailangan niya lang pong gawin is ibalot po siya sa pulang tela and then ibaon po sa lupa. Bawal po sa paso. Kailangan sa lupa talaga, lupa. Hanggat maaari lupa, lupa. Bakanting lote na may lupa. Ganun yung ibig ko sabihin. So, this is absolutely correct. Okay? So, wala po kayong dapat ipag-alala kung masira yung Piyao or na ano. Wala naman po masamang ibig sabihin yun. Ibig sabihin lamang po is ito, natapos na yung kanyang tungkulin at kailangan niya na magpahinga at kailangan niya na siyang palitan ng bago. Siyempre, bibili kayo ulit. So, yun lamang po. Sana po ay nagustuhan niyo po itong ating munting discussion regarding po dito sa nagpadala sa akin. Doon sa, sa customer, customer ko nagpadala sa akin ito, thank you so much. At pinadala niyo po ito sa akin. Thank you for enlightening me. Okay? So, nabanggit ko na po kung saan po dito yung true or false. At naway magsilbing gabay po ito sa inyo, itong aking video, kung kayo po ay may mga Piyao bracelet. So again, maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga bumili sa akin ng mga Piyao. Thank you at salamat po sa tiwala.
Okay, available na po ang aking mga lucky charms sa aking F B page. Just type Cosmic Gemstones with letter S. Okay, kung ano po yung profile picture ko ng aking F B page, uulitin ko F B page at YouTube channel, same, nagkaparehas lamang po sila ng profile picture ko. Yun lamang po, maraming salamat, lalong-lalo dun sa mga suki ko. Thank you so much. Thank you for your trust. Salamat sa tiwala sa mga avid suki ko, sa mga diehard supporter to my suki. Thank you from the bottom of my heart. God bless and naway maitupad po sana, matupad po sana lahat ng inyong mga kahilingan at magtagumpay po sana kayo sa inyong mga buhay sa tulong ng mga pampaswerte ko. Okay? Thank you and God bless.